Magandang araw! Samahan niyo nga ako sa paggawa ko ng aking pagkain sa araw na ito. Nang dahil nga sa hindi na naman maganda ang pakiramdam ko araw-araw at nagkaroon ako ng sugat sa aking paa na actually hindi naman siya sugat, as in parang guhit lang. Yung naguhitan lang ng kuko at bigla siyang namula at nagsugat at ang tagal niya na namang gumaling. So, kumakain na din sana kasi ako ngayon ng kamote, ng saging, na saba na dati ay hindi ko na talaga kinakain dahil nga sumubok ako sa diet na low carbs. Pero nung nakita ko na medyo naging okay naman ang aking pakiramdam at na-normalize naman lahat ang aking mga laboratories kasi nga ang dami-dami ko namang iniinom na mga gamot at parang feeling ko lagi akong nanghihina, kaya sinubukan ko ulit kumain ng mga katulad ng mga saging na saba, ng kamote. Pero it's sad to say na eto nga parang naguhitan lang naman ng konti dito sa aking may binti na malapit sa aking paa. Bigla siyang parang sobrang kate at namula siya na parang tuyo na sa labas pero ang sakit-sakit pa rin sa loob. At yung parang guhit na yon ay biglang nagsugat at hindi ko na ipapakita. At hanggang ngayon sa mga araw na ito na nag-voice over ako ay masakit pa rin siya. Kaya naisipan ko ulit na bumalik sa aking old diet. Kaya eto ang aking inihandang pagkain. Kumuha lang ako ng konting karneng baka. Ginisa-gisa ko lang ito ng walang kahit anong halo maliban lang sa asin, sa onions na powder, and then sa Italian seasoning, and then durog na paminta, at saka itlog and pipino. So araw-araw ganito na naman ang aking pagkain. Talagang hindi na pwedeng magkamali. Actually, hindi ko naman talaga itinuring na pagkakamali ang pagkain ng saging na saba kasi nung unang panahon nga, yun lang mga pagkain ng matatanda. Pero humaba naman ang kanilang mga buhay. Pero hindi ko alam bakit ganito talaga. So, ayan. At saka hindi lang naman kasi sa pagkain talaga ang mga factor. Siyempre, yung mga stress din. Kasi sino ba naman ang hindi mai-stress na hindi ka makakatulog ng ilang araw dahil sa sobrang kati ng buong katawan mo at sobrang pananakit ng dibdib mo na halos hindi ka makahinga. Kaya nga nagpahilot ako ng aking buong katawan. So, ayan. Eto na muna ang aking pagkain at pwede nyo rin itong gayahin. Bukod sa mura na, makakamura ka, makakatipid ka pa talaga. So, ayan, mag-order ulit ako ng pipino doon sa online na napagbilhan ko nito. Kasi nga 45 per kilo lang ito. Imbes na bumili ako sa palengke ng 100 plus per kilo. So, ayan, that's all for today. Thank you for watching. Bye!